Ang videong ito ay kuha mismo sa nakakakilabot na sandali nang madiskubre ng mga pulis ang nabubulok na bangkay ni Maria Evelyn Sayosi sa mismong bahay nila. Siya ay isang 54 na taong gulang at sa videong ito ay makikitang nakabaon na siya sa ilalim mismo ng sahig ng kanilang kusina sa kanilang bahay. Sa loob ng 4 na taon, naniwala ang kanyang pamilya na umalis lang siya at nagpunta sa Singapore para magpahinga at magbagong buhay. Para sa kanila ay wala silang dahilan para magduda, lalo na't aktibo pa rin ito sa kanyang Facebook. Nagpapadala siya ng mga pagbati sa kaarawan, nag-a-update ng profile picture at sumasagot pa sa mga mensahe ng mga mahal niya sa buhay. Pero lahat ng iyon ay kasinungalingan lamang. Ang babaeng akala ng lahat ay buhay at maayos ay matagal na palang patay at ang kanyang katawan ay unti-unti nang nabubulok sa ilalim mismo ng kanilang bahay. At ang pinakamasakit sa lahat ay ang taong responsable sa karumal-dumal na ginawa sa kanya ay hindi isang estranghero kundi taong minahal at inalagaan niyang anak. Ano ang maaaring mag-udyok sa isang anak na wakasan ang buhay ng kanyang sariling ina? At paano nakapamuhay ang isang pamilya sa loob ng ilang taon nang hindi alam na may libingan sa mismong tinatapakan nila? Isa itong kasong parehong nakakalungkot at nakakayanig. At bago natin ito himay-himayin, ay siguraduhin mong nakasubscribe ka na at nahit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga latest na kaso na tinatalakay dito. Krimen X-Files. Si Maria Evelyn Sayos ay isang masipag na ina mula sa Dasmariñas dito mismo sa Pilipinas. Hindi naging madali ang buhay niya, lalo na matapos pumanaw ang pangalawa niyang asawa noong taong 2011. Pero kung may isang bagay na alam si Evelyn sa sarili niya, iyon ay gagawin niya ang lahat para sa mga anak niyang sina Michael at Joanna Marie. Para sa kanya ay hindi lang siya magpapakaina sa mga ito, kundi tatayo rin siyang ama sa mga anak niya. Mahal na mahal niya ang kanyang mga anak. Ang estilo niya sa pagpapalaki ay may halong lambing at disiplina, yung uri ng tough love na tinatawag, at ito ay karaniwan sa mga magulang na gustong matuto ang anak sa tamang paraan. Sa simula ay maayos naman ang lahat. Masaya silang pamilya, pero noong taong 2014 ay biglang nagbago ang lahat. Si Joanna ay nagsimulang magrebelde. Lumalabas ng walang paalam at tila wala ng pakialam sa mga resulta ng kanyang mga pinaggagawa sa buhay. Hanggang sa isang araw, sa edad niyang 16, siya ay nabuntis. Ang ama ng bata ay isang lalaking nagngangalang Ronald James Ruby na 4 na taon ang tanda sa kanya at halatang hindi pa handang maging ama. Nasaktan at labis na nadismaya si Evelyn dahil may mas maganda sana siyang pangarap para sa anak niyang si Joanna. Pero kahit masakit, Mahal pa rin niya ito at mahal niya rin ang kanyang apo. Kaya naman, ginawa niya ang gagawin ng kahit sinong mapagmahal na ina. Tinanggap niya ang sitwasyon at lalong minahal pa niya ang kanyang anak. Pinatuloy niya si Ronald sa kanilang bahay at itinuring itong parang sariling anak niya. Siya ang nagtaguyod sa kanilang apat, tumulong sa pag-aalaga ng sanggol at sinubukang ayusin ang gusot sa relasyon ng dalawa. Siya ang umako sa buong bigat ng responsibilidad ng bagong pamilyang iyon, pero hindi nagtagal, may napansin siyang kakaiba. Hindi man lang nagsisikap sina Joanna at Ronald. Wala silang parehong trabaho at walang ginagawa sa bahay. Si Evelyn na siya lang ang kumakayod ang nagbibigay ng pagkain, tirahan at nag-aalaga pa sa kanyang apo, habang ang dalawa ay para bang walang pakialam sa nangyayari sa paligid nila. Sa pagdaan ng mga araw ay hindi na kinaya ni Evelyn ang manahimik, kaya paulit-ulit niyang pinapaalalahanan ang mga ito na kailangan nilang maging responsable dahil magulang na sila at panahon na para tumino. Sa paningin ng karamihan, iyon ay tinatawag na tough love, isang reality check mula sa isang inang nagmamalasakit. Pero para kay Joanna at Ron ay puro pangungulit para sila ay magtrabaho. Nakakatawang isipin kahit ganoon, inaamin pa rin ni Joanna ang mga sakripisyo ng kanyang ina, lalo na sa social media. Pero sa pagitan ng mga linya, may halong ugaling parang inaasahan na si Evelyn ang laging magbibigay at laging mauuna sa lahat. Noong Mother's Day ng 2016, nagpost pa si Joanna at binati ang ina. Anya, "Hi Ma, Happy Mother's Day. At sa akin din, haha, wishing you all the best. Thank you for being both a mother and father to me, Kuya and Johan. Yee, sorry for everything, you know what I mean, there's a lot, haha. No matter what happens, I love you. P.S. Don't forget my birthday, you know what to do." At noong 8 pa ng Hunyo, sa mismong kaarawan niya ay nagpost siya ng "We happy birthday, Joanna. Thank you to my beautiful Mevelyn Wong Sayaslin for the new phone, baby Oppo F1. The other gifts will be given another day. Haha, just kidding. Love you, ma." Sa isa pa niyang post noong Agosto 8 taong 2016, binati rin niya ang ina. "Happy birthday, ma. Okay ba ang mga treats ko para sa'yo? Ang sexy mo dyan ah." Pero sa kabila ng mga masasayang post na iyon, hindi alam ng lahat na may kumukulong tensyon na pala sa loob ng bahay. At unti-unti, ang pagmamahal na dati nagbubuklod sa kanila ay nagiging simula na ng isang mas madilim na kwento. "I love you." Pagkatapos noon, ay sumagot mula sa Facebook account ng kanyang ina na "Thanks dear, love this." Gabihan din ng araw na yun ay nagbahagi si Joanna ng lumang larawan kasama si Evelyn at ang kanilang ama. Nilagyan niya ito ng caption na "I miss it."
Sa paningin ng mga tao, puno ito ng lambing, pasasalamat at biruan nilang mag-iina. Pero sa loob ng bahay ay kumukulo na ang tensyon. Pagsapit ng Agosto taong 2016, ang mga paalala at pangaral ni Evelyn sa kanyang anak na dati simpleng sermon lang, ngayon ay nagiging dahilan na ng galit. Yung dating inis, nauuwi na sa matinding puot, sa isang uri ng kadiliman na hindi kayang ilarawan ng salita. Noong Agosto 15, humingi ng permiso ang anak niyang si Michael na makitulog sa bahay ng kaklase para tapusin ang kanilang thesis. Tulad ng isang mapagmahal na ina, pumayag si Evelyn. Binigyan pa niya ito ng kaunting pamasahe bago umalis. Bago lumabas ng bahay, nagpaalam si Michael at biniro pa ang kapatid na alagaan niya ang kanilang ina. Hindi niya alam na iyon na pala ang huling beses na makikita niya itong buhay. Pagbalik ni Michael makalipas ang 2 araw ay may kakaiba siyang naramdaman. Tahimik ang bahay, wala doon ang kanilang ina, wala man lang tunog ng kaldero o yabag sa kusina. Nagtaka ito kaya tinanong niya si Joanna kung nasaan ang kanilang ina. Ang sagot naman ni Joanna ay umalis. Ikinuwento raw ni Joanna na nag-away sila at matapos ang mainit na pagtatalo ay nagpasya raw si Evelyn na magpunta sa Singapore para makituloy sa kaibigan. Kailangan daw nitong magpahinga at lumayo muna sa kanila. Para sa kanya ay hindi ganon ang kanyang ina. Hindi ito basta-basta aalis ng walang pasabi, lalo na sa kanya. Pero kahit may gumugulo sa kanyang isip ay pilit niyang pinaniwalaan ang sinabi ni Joanna. At sa isip-isip niya ay bakit naman magsisinungaling ang kanyang kapatid tungkol sa bagay na yon. Bukod pa doon, patuloy ang mga mensahe mula sa Facebook ni Evelyn. Mga simpleng update, pagbati sa kaarawan, sapat para magmukhang totoo na nasa labas lang siya ng bansa at nagpapahinga. Kaya kahit may kaba sa dibdib, itinulak ni Michael sa gilid ng kanyang isip ang mga duda. Sinabi niya sa kanyang sarili na babalik din daw ang kanyang ina. Pero lumipas ang mga araw, naging linggo hanggang sa buwan ay wala pa rin si Evelyn. Sinusubukan niyang huwag mag-isip at pinipilit niyang tanggapin na baka kailangan lang talaga ng kanyang ina ng oras para sa sarili. Baka nga totoo at baka talagang nasa Singapore lang siya. Pero sa kaibuturan ng kanyang puso ay may bumubulong na mali ang lahat. Si Evelyn kasi, ang kanyang ina ay hindi ganun. Sa pagkakakilala ni Michael ay hindi ganun ang kanyang ina. Isa siyang inang laging nagpapaalam, laging nag-a-update at kailanman ay hindi iniiwan si Michael nang walang paramdam. Kung talagang umalis siya, bakit hindi siya mismo ang nagsabi? Bakit puro maikling mensahe lang at bakit parang walang emosyon? Noong una ay sapat na ang mga text at post sa social media para pakalmahin ang kanyang isip.
Si Joanna pa nga ang madalas magkwento tungkol sa buhay ng kanyang ina sa Singapore. Mga detalye na tila totoo, pero habang tumatagal, hindi na nagkakatugma ang mga sinasabi niya. Tuwing nagtatanong si Michael o ang iba pang kamag-anak kung saang eksakto naninirahan si Evelyn o kung kumusta siya roon, laging pare-pareho ang sagot ni Joanna. Busy siya, wala siyang oras ngayon, may kausap, o di naman kaya ay magkakausap din kayo kapag pwede na siya. Hindi lang dahil walang video call o bagong larawan, kundi iba ang pakiramdam ng mismong mga mensahe. Maikli, malamig at parang galing sa taong hindi na totoo. Hindi ganun magsalita si Evelyn. Iba ang tono, iba ang paraan ng pagkakasulat na parang hindi siya. At doon lumitaw ang pinakamalinaw na senyales na may mali. Walang record na lumabas ng bansa si Evelyn. Wala ang kanyang passport pero hindi ibig sabihin na nagamit iyon. Nagsimulang maghanap ng ebidensya si Michael. Kahit anong magpapatunay na totoong nagpunta nga ang kanyang ina sa Singapore, pero wala ni isa. Walang flight record, walang immigration stamp, wala kahit anong bank transaction mula sa ibang bansa. Parang naglaho lang siya ng walang bakas. At ang nakakabahala roon ay si Joanna. Wala man lang bakas ng pag-aalala dito, kundi sa halip, tila kampante pa siya at sinasabing kailangan lang ng kanilang ina ng panahon para sa sarili. Pagsapit ng taong 2018, halos 2 taon na mula nang umalis daw si Evelyn at ang mga duda ni Michael ay tuluyan nang naging takot. Nagsimula siyang magtanong-tanong sa mga kamag-anak, kaibigan at kahit kani-kanino na maaaring may alam, hanggang sa nagpasya siyang puntahan mismo ang sinasabing kaibigan ni Evelyn sa Singapore. Pero nang makausap niya ito, nanlamig siya sa narinig. Wala raw alam ang babaeng ito tungkol sa sinasabi niya at hindi raw kailanman pumunta si Evelyn sa Singapore. Doon bumagsak ang lahat. Lahat ng pinaniniwalaan niya sa loob ng 2 taon ay kasinungalingan lang pala. At kung nagsisinungaling si Joanna tungkol doon ay ano pa kaya ang tinatago niya? Nanginig si Michael sa takot at pagkalito. Hindi niya maintindihan kung bakit tila walang pakialam ang kanyang kapatid. Bakit hindi ito desperadong hanapin ang kanilang ina gaya niya? Pero malinaw na ngayon na may nangyaring masama dito. Noong Setyembre 7 taong 2018, 2 taon matapos mawala si Evelyn, tuluyan ng kumilos si Michael. Pumunta siya sa mga pulis at nag-file ng missing person report. Sa simula ay hindi ito gaanong pinansin ng mga otoridad. Matanda na raw si Evelyn at may mga taong kusang umaalis ng pamilya. Akala nila ay personal na desisyon lang ito at walang nangyaring krimen. Dahil dito ay walang agarang aksyon mula sa mga pulis at naiwan lang ang kaso na halos walang paggalaw. Pero pagdating ng Hunyo taong 2020, biglang nagbago ang lahat. Isang bagay ang natuklasan nila na yumanig sa buong bansa.
At ang nakakatindig balahibong katotohanan sa pagkawala ni Evelyn ay unti-unti nang lumalabas. Matagal nang may kakaibang pakiramdam si Michael sa bahay ng kanyang ina, pero hindi niya akalaing ang simpleng pagpapaayos ng kusina ang magiging simula ng pinakamasamang bangungot sa buhay niya. Noong una ay may naaamoy lang siyang kakaiba, parang mabaho, pero iniisip niyang galing lang iyon sa lumang kahoy o sirang tubo. Habang tumatagal ang mga araw ay palakas ng palakas ang amoy. Kumakapit sa damit niya, sa balat niya at sa buong bahay. At kahit anong pilit niyang balewalain ay may bumubulong sa isip niyang hindi iyon normal. Hanggang sa dumating ang sandaling magbabago ang lahat. Habang naghuhukay ang mga manggagawa sa ilalim ng sahig ng kusina ay tumama ang mga gamit nila sa kung anong matigas. Hindi pala ito bato o debris kundi mga personal na gamit na nakabaon sa ilalim ng konkreto. Isang wallet, isang ID, isang passport at isang ATM card. Lumapit si Michael at nanginginig ang mga kamay habang pinupulot ang mga iyon. Tumitibok ng mabilis ang kanyang puso habang binabasa ang nakasulat sa pangalan sa dokumento. Maria Evelyn Sayos, at iyon ang pangalan ng kanyang ina. Bumagsak sa kanya ang takot na matagal na niyang pilit tinatanggihan. Ang mga gamit ng kanyang ina ay nasa ilalim mismo ng bahay nila. At sa sandaling iyon, unti-unting lumitaw sa isip niya ang pinakanakakatakot na posibilidad. Isang katotohanang ayaw man niyang paniwalaan pero hindi na niya kayang itanggi. Kung nandito ang mga gamit ng kanyang ina ay nasaan siya? Gusto sana ni Michael na ipagpatuloy ang paghuhukay pero tila nanigas ang buong katawan niya sa takot. Paano kung may madiskubre siyang hindi pa siya handang makita? Paano kung ang katotohanan iyon ay mas nakakatakot pa kesa sa mga iniisip niya? Habang lumalalim ang gabi ay parang may mabigat na ulap na kaba na bumabalot sa kanya. Pagdating ng umaga, napalitan ng matinding desperasyon ang takot. Hindi na niya kayang magbulag-bulagan kaya tumawag siya ng pulis. Pagdating ng mga otoridad, una nilang inisip na baka wala lang ito. Baka nga umalis lang si Evelyn gaya ng sinasabi ni Joanna. Pero nang naamoy nila ang mabagsik na amoy sa hangin ay nag-iba ang tingin nila. May mali at may malaking mali. Muling nagpatuloy ang paghuhukay at ngayon ay may mas madilim na layunin. Dahan-dahan nilang hinukay ang ilalim, palalim ng palalim hanggang sa tumama ang mga kagamitan nila sa isang matigas na bagay, isang hindi natapos na septic tank na nakatago sa ilalim ng bahay. At nang buksan nila iyon ay sumabog ang amoy. Isang amoy ng pagkabulok na halos hindi kayang tiisin ng ninuman at doon nila ito nakita. Isang katawan, nakayuko, halos hindi na makilala sa sobrang pagkabulok. Agad na sinelyuhan ng mga pulis ang lugar at dumating ang mga paramedic para maingat na alisin ang mga labi.
Habang pinapanood ito ni Michael ay para bang gumuguho ang kanyang mundo. Ang kanyang ina ay naroon lang pala sa ilalim ng kanilang bahay na tinitirhan sa loob ng 4 na taon. Sa pagsusuri ng PNP Regional Crime Laboratory, lumabas ang pinakamasakit na katotohanan. Hindi basta namatay si Evelyn kundi pinatay siya. Puno ng sugat ang kanyang katawan at may mga hiwa sa balat. Ang leeg niya ay napuruhan at ang mga bungo niya ay basag dahil sa matinding hampas. Lumaban din siya pero siniguro ng mga gumawa nito na hindi na siya mabubuhay. Isinagawa ang DNA test para tuluyang alisin ang pagdududa at nang lumabas ang resulta ay tuluyang gumuho ang mundo ni Michael. Ang babaeng akala nilang nasa Singapore ay 4 na taon na palang patay, nakalibing sa ilalim ng sahig na araw-araw nilang tinatapakan. Lahat ng mga mata ngayon ay nakatutok sa dalawang taong paulit-ulit na nagsasabing buhay pa si Evelyn. Noon ay si Joanna at ang kanyang boyfriend na si Ronald. Nang mabunyag ang mga kasinungalingang ito ay wala na silang mapagtataguan. Kaya noong Hulyo 23 taong 2020, agad silang inaresto ng pulisya sa bisa ng kasong murder. Dinala sila sa Dasmariñas City Police Station kung saan tuloy-tuloy silang inimbestigahan at habang dumarami ang ebidensya, lalong humihigpit ang lubid ng katotohanan. Sila ang huling mga taong kasama ni Evelyn bago siya mawala. Sila rin ang tumira sa bahay habang naroon ang katawan. Sa resulta ng investigasyon ay wala nang ibang maaaring gumawa noon kundi sila. Habang sinusuri sila, nagsimulang mabasag ang katahimikan. Si Joanna na maputla at nanginginig at nananahimik ng ilang oras ay tuluyang bumigay. At nang magsalita siya ay ang lumabas sa bibig niya ay higit pa sa inaasahan ng lahat. Ayon sa kanya ay siya mismo ang pumatay sa kanyang sariling ina at si Ronald ang tumulong sa kanya. Ang dahilan nito ay isang lason na matagal nang pumupulupot sa kanilang isipan. Ito ay galit at puot sa kanyang sariling ina. Tinanggap sila ni Evelyn at tinulungan kahit maagang nabuntis ito at hindi siya iniwan ng kanyang ina. Pinakain sila, pinatira at sinuportahan. Pero sa halip na magpasalamat, unti-unting nagsimulang kamuhian ni Ronald si Evelyn. Ang mga sermon, mga paalala, mga pangaral ay tinitingnan nila iyon bilang insulto sa kanila. Galit siya na inaasahan silang tumayo sa sarili nilang paa. At sa galit na iyon, itinanim niya ang binhi ng puot sa isip ni Joanna. Unti-unti, bawat reklamo, bawat tampo, bawat sigaw sa bahay ay naging gasolina sa apoy ng kanilang galit. At habang lumilipas ang mga buwan, ang simpleng tampong iyon ay naging dahilan ng isang karumal-dumal na krimen.
Hanggang sa dumating ang Agosto 2016, mismong buwan ng kaarawan ni Evelyn, ay doon na nila tuluyang sinimulan ang kanilang plano. Lahat ay nakahanda at tinawag ni Joanna ang kanyang ina pababa ng hagdan at sinabing may sorpresa daw siya dito. Walang kamalay-malay si Evelyn sa panganib na naghihintay sa kanya sa ibaba. Bumaba ito ng kalmado at iniisip na isa lang itong simpleng sorpresa. Pero sa ilalim ng hagdan, naghihintay si Ronald na may hawak na martilyo. Pagkababa na pagkababa ni Evelyn sa huling baitang ay ibinuwal daw ni Ronald ang martilyo ng buong lakas sa kanyang ulo. Napahinga ng malalim si Evelyn sa sakit at bumagsak ito sa sahig na duguan. Pero sa pagkakataong iyon ay humihinga pa ito. Doon ang mismong anak na kanyang inalagaan at minahal na si Joanna ang sumugod. Kinuha naman niya ang kutsilyo at sinaksak ang kanyang ina sa dibdib. Paulit-ulit, lima, tapos dalawa pa sa leeg. Lumaban si Evelyn, pilit na kumakapit sa buhay, pero pinigilan siya ng dalawang taong dapat sana'y nagmamahal din sa kanya. Hanggang na siya mismo ang pumigil sa sigaw ng kanyang ina. Nang matapos ang lahat, nakahandusay si Evelyn sa kanyang sariling dugo at napagtanto nila na kailangan nilang itago ang ebidensya. Ang naisip nilang solusyon ay itago ito sa hindi pa natatapos na septic tank sa ilalim ng kanilang bahay. Ibinaba nila roon ang wala ng buhay na katawan ni Evelyn. Ibinulid nila siya sa madilim na hukay na iyon saka tinabunan ng graba, buhangin at semento. Si Ronald mismo ang naghalo ng semento at sa kanyang kamay ay sinelyuhan ang kanilang sekreto. Akala nila ay tapos na ang lahat at sa tingin nila ay nailibing na ang katotohanan magpakailanman. Pero walang lihim na hindi nabubunyag. Lumipas ang mga araw, linggo, at sa ilalim ng semento, nagsimulang mabulok ang katawan ni Evelyn. Ang hangin sa loob ng hukay ay napuno ng amoy ng pagkabulok. Mabaho, matindi at nakakasulasok. Unti-unti itong lumusot sa mga bitak ng sahig. Napansin ng mga kapitbahay na may kakaibang amoy at nagtatanong din sila. Sa mga panahong yun ay kinakabahan si Ronald. Sa tuwing lalakas ang amoy ay nagmamadali siyang maghalo ng bagong simento at pinapatungan ulit. Pilit tinatago ang ebidensya. Pero anuman ang gawin niya ay patuloy pa ring umaalingasaw ang katotohanan. Si Joanna naman ay iba ang diskarte. Habang si Ronald ay abala sa pagtatakip ng pisikal na ebidensya, si Joanna naman ay abala sa pagtatago ng kwento. Ginampanan niya ang papel ng kanyang ina at siya mismo ang gumamit sa cellphone nito. Ginamit ni Joanna ang Facebook account ng kanyang ina at maingat niyang nilikha ang isang pekeng online na pagkatao. Nagpo-post siya ng mga update, sumasagot sa mga mensahe, at kahit ang pagbati sa sarili niyang kaarawan ay ginawa niya ito gamit ang account ni Evelyn, parang wala lang nangyari. Sa simula ay gumagana ang lahat. Hanggat aktibo ang account ni Evelyn, walang nagtatanong kung nasaan talaga siya at wala ring nakakahalata. Pero ang pinaka nakakakilabot ay ang mismong birthday post.
Sa parehong buwan na pinaslang si Evelyn, nagtype si Joanna ng masiglang mensahe ng pagbati gamit ang account ng kanyang ina na para bang normal lang ang lahat. Ngayon, kapag iniisip ito ng mga tao ay kinikilabutan sila. Dahil doon, napatunayan kung gaano kalayo ang kayang gawin ni Joanna para itago ang kasinungalingan. 4 na taon nilang naitago ang lahat. Pero nang mabunyag ni Michael ang katotohanan, nang hindi na kayang pigilan ng semento ang nakatagong bangungot, doon na tuluyang gumuho ang lahat ng kanilang kasinungalingan. Nakakagulat din na kahit sa lahat ng ginawa nila, hindi rin nagtagal ang relasyon nina Joanna at Ronald. Pagsapit ng taong 2019 ay naghiwalay na sila. Siyempre ay tinanggi ni Ronald ang lahat. Sinabi niyang wala siyang alam sa sinasabi ni Joanna at wala raw siyang kinalaman sa krimen. Pero sa huli, mas malakas pa rin ang tinig ng katotohanan kaysa sa kanyang mga pagtanggi. Si Ronald ay sinampahan ng kasong pagpatay habang si Joanna naman ay nahaharap sa mabigat na kaso para sa hindi maisip na krimen, ang pagkitil sa buhay ng kanyang sariling ina. Nito lang taong 2025, wala pang malaking update tungkol sa kaso at umaasa ang lahat na parehong mapaparusahan si Joanna at Ronald sa kasalanang ginawa nila. At dyan nagtatapos ang kasong tinalakay natin ngayon. Isang mapait na kwento ng isang pagtataksil ng isang anak sa taong nagpalaki at umaruga sa kanya. At gaya ng dati, kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay i-comment mo naman kung anong masasabi mo dito at kung anong oras mo ito napanood at saan para alam naman namin kung saan umabot ang videong ito. Maraming salamat at palaging mag-iingat.